Si kuya.
Ganda sa pakwan pag tag-ulan.
Pakwan?
Hmm.
Pero maganda ang bunga ng pakwan dito.
Oh.
Ayun ang ano nyo, pang alternate, ano?
Oh. Pag tanim kami ng pakwan mga ano, September na, para December ang ano, harvest.
Ah, September. Harvest. Ah, oo.
Para sa sa Pasko't Bagong Taon.
Oo nga, dahil bilog-bilog, ano?
Oh.
Kasi yun yung mga halamang ano talaga, ano, cash crop ang tawag. Ang kagandahan kasi sa Mindoro, mara- mas malawak yung ano niya, yung patag, ano.
Oh.
Malayo yung Mount Halcon.
Calapan, tapat na walang Calapan na yun eh.
Ay, mismong Calapan, ano?
Oh, Calapan. Yung ta mataas na bundok ko doon.
Oo nga.
Nakalumot ang kahoy, puno ng kahoy doon eh. Lamig eh doon.
Oo.
doon.
Oo nga, ang gaganda.